Hi guys, good evening. Welcome to my channel. And for today's video ay tayo ay mag tayo ay mag-dinner dito sa pangalan nito, Village Village Zamboanga. Dito tayo magkain guys. Ang in-order natin ay chicken barbecue. Isa sa mga favorite ko na kainin dito sa Village Zamboanga. Maganda dito guys. Um, presko. And nakaka-relax kain dito. Sa likod natin dyan ang Garden Orchids Hotel. After nito, punta tayo doon. Balik tayo doon sa hotel. Kumain lang tayo dito sa Village. Marami talagang kumakain dito sa Village Zamboanga. Ang ganda pa ng kanta. So, antay na lang natin yung order natin. Ang in-order natin guys ay chicken barbecue. Isa sa mga favorite ko na kainin dito sa Village Zamboanga. And sa likod natin, ayan, dyan ang Garden Orchid Hotel. After natin dito, punta tayo dito guys. Ang ganda dito guys. Nakaka-relax din. And kain tayo guys, samahan niyo ako.